Nandito tayo ngayon sa loob ng Granada Mall, dito sa Timberland. Pwede siyang tabi tsaka tamara. Okay. So dito tayo meron na nakitang mga stickers kasi. Ito. Timberland. Original talaga yan, 399. Ang ng balat. Diba? Ito, 249. 399. Depende sa no, style. Ito. Kano ba to? 249. Oh. Diba? May boots. 229 o no boots. Diba? Dami. Dito tayo sa gilid. Tingnan natin. Muro na o. Oh. 249. Ito. 399. 299. 199 oh. Diba? Itong may mga pula lang siguro may offer Ito, 349 oh. 299 Diba? 249 329 399 oh. Solid oh. Hmm. 299 Puti

guaranteed waterproof saan ka pa murang mura na yan ito 329 349 dami tingin tayo na yung mga medyo ano lang abot kaya ito 249 grabe solid to timberland Oh, 249 lang quality 249 lang oh. dito tayo 229 lang timber lang yan oh. daming mura ngayon two. Ito Suede ito to oh. no grabe solid to oh. you know solid to quality to mm. 299 no oh. grabe wo oh. nahi 199 lang Timberland yan Diba? Quality ito. 199 din oh, itim. Itim siya, 199 hangga pa. Legit to, legit. 399 no. Oh. Diba? Ito 399. Grabe, sobrang ganda ng ano, build. Oh, ito. Oh. Mali ito. One in it. Ito, oh. One seven in it, oh. Hmm. Murang-mura na yan. Diba? Saan ka pa? Dito tayo. Sinturon, one seven in it. 179 dito mga 159 ah, hindi siya sale ito 49 ito mga ano nila chest bag oh. kano ba to 159 ito 129 ganda oh. diba simple lang diba simple lang yung design dito tayo pantalon hindi siguro to sale kasi walang mga pula yung sale yung may pula lang 249 ito 399 diba dito tayo 199 Jaggers. ito 69 oh, t-shirt hmm. 69 Simpleng simple lang oh. Low key 69 Timberland. Ne ba? Diba? Wait, okay, ito 129 oh. Long sleeve na Timberland. Ito murang mura to, oh. 249. Ganda ng ano niya, ganda ng leather. Made in San Bato. Uh, made in Cambodia. Made in Cambodia. Ganda ng leather niya. 249 lang. Quality. Quality yan. Quality. Itong backpack. Tingnan natin kung magkana itong backpack. Oh. 149 lang. Oh. 149. Meron ding itim. Diba? Ito, medyo maganda to. Ang price nito? 399. Mataas nga kasi maganda yan eh. 179 o. Oh. Pwede na, diba? Pwede, pwede na. Ah, dito lang yan sa ground floor, Granada Mall. Riyadh, Saudi Arabia. 129 Oh. Ito, 69 no? T-shirt na itim. Timberland. O, oh, diba? Timberland logo. Yung mga ano ba? Simple lang na design. Diba? 69 san yun. Saan ka pa? O, oh, 69 69 Puti. Diba? Pwede eh, di na. 99 naman to. Thames. Timberland. Diba? Pwede na. Pwede na. Ito. 200. Hindi no? mm. no. no? -mura na yun. Grabe na. Quality. Murang-mura na ito. Ito. 3-2 na yun ang boots. Diba? Diba? Grabe, try to na ganyan kaganda. Dito lang yan sa Timberland Granada Mall. Ready na, diba?